Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29. Ayan po. Thank you so much po sa aking mga subscriber kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Lubos ang aking pagpapasalamat po sa inyo. Ayan po. Doon naman po sa ating mga nanonood po na hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, ako naman po sana'y makikiusap lamang po. Kung pwede po, pakipindot naman po ang ating notification bell, subscribe, and like, and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po natin dito ay coins at ito ang ating hilig. Ayan po, tayo'y kolektor po, ayan, at vlogger pa. Ayan. Thank you so much po. Doon sa aking mother dyan, ayan, masantos ang araw mo si namin dyan sa Dumpay, Basista, Pangasinan, ayan ulit. At saka doon sa aking mga uncle, ayan po. Kung inyo naririnig, uncle, ayan po, malapit na ang Pasko. Ayan. Sa Samonte, Quezon, Isabela, ang aking uncle dyan na kapitan, ayan. At saka si Auntie Mercy, ayan po. At saka si Uncle Melchor po, at saka si GM po, yung kanyang mga anak, ayan po, masantos, at saka si Bernal po, ayan. Naimbag nga malemyo amin ita, lahat ng Ilocano po, ayan. Ang simulan po natin ang ating talakayan, ang ating pag-uusapan po ngayon ay pera po natin, ang BSP. Ang BSP po na year 2000, ayan po. Ayan, nakita ko kasi ito year 2000 na to eh. Ayan po. Siselling natin kung magkano na talaga ang kanyang presyo po. Ayan. Makikita nyo po ang isang lalaki, imahe ng isang lalaki po, nakaharap po at mayroon napakalaking 1 na nakalagay, 1 peso. At dyan naman po sa kanyang malapit sa baba, ayan po ang kanyang pangalan, Jose Rizal. At year 2000, and then mint mark po, ayan po ang kanyang mint mark kung tawagin nila, ayan po. Pagkatalikod po natin, makikita ho natin ang isang 1983, 1993 po. At ang katwil, ayan, yung pabilog yan. Katwil yan kung tawagin po ng ating numista. At kung po yung mga kolektor natin at mga numismatist, yan po ang katwil. Diyan po tumitingin ng pagbase po kung ito po ay mga iba-ibang variety. May mga reverse 1, reverse 2, reverse 3. Ayan. Pero sa atin, mas ganda pa siguro tawagin yan ay reverse die 1, reverse die 2, reverse die 3. Ayan po. Ayan, bago tayo magsimula, kikilalanin muna natin siya siyempre. Ayan. Issue, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po type, standard circulation coins years, 1995 hanggang 2003 lamang.
Ayan, papaliwanag natin ulit. Kaya naging 2003 lamang yan kasi ibinukod nila ang non-magnetic. 1995 hanggang 2003, non-magnetic po, kasama ito sa non-magnetic. Yun naman 2003 hanggang 2017, magnetic din. Dalawang klase kasi ang ginawa ng ating Bangko Sentral na 2003, isa non-magnetic at saka magnetic. Kaya kasali po. Ayan, maliwanag po. Ayan, value piso po. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 6.1 grams. May haba po itong 24 mm po. May kapal po itong 1.75 mm. Ang kanyang hugis naman po ay pabilog. Siyempre, orientation, middle alignment number, N-1681, reference number KM-269. Ayan po. Kung tawagin po, ang kanyang nasa likod po ay Seal of the Central Bank of the Philippines. Ito pong year 2002 na to ay 26% lamang. Ayan po. Wala pa pong ibinababa na mintage nito at ito'y ginagamit pa. So wala pang lumalabas kung ilang piraso. Ayan po. Pero may price na, selling price doon sa ating numista.com po, yung kanyang very fine, 12 pesos. 14 pesos pala yung kanyang very fine. Extra fine, 14, almost uncirculated, 22. Uncirculated po nito, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay nagkakahalaga ng 51 pesos only. Dako naman tayo doon sa ating ebay.com po para magtingin ng kanyang mga presyo. Doon sa ebay.com po, makakita tayo nagbebenta nito ng 123.10 pesos. Mayroon ding 83 pesos, mayroon din 55 pesos, mayroon din pinakamataas na 161.71 pesos. Doon po sa ating carousell.com po, ayan po. May seller po si Elgong Shark. Ayan po. Nagbebenta po nito ng 2,000 BSP coins ng 2,000 pesos only. Ayan. Napakaswerte naman pag nabenta benta yon kasi 2,000 po. Ayan po. Parati ko mo sinasabi sa realidad, pag ikaw hawak ng isang coins at kolektor ka, nasa sa iyo yan kung magkano mo ibebenta ang iyong coins. Nasa pag-uusap po kung ibebenta ito. Pero sa kanya, nakapasok siya doon sa ating platform na PH, Carousell PH po. Kaya malaya siyang magpaskil ng kanyang mga coins. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. God bless po sa lahat. Paloobin sana tayo ng Panginoon sa araw-araw. Ayan po. At hanggang dito na lang ang aking vlog.